Kabilang sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity ang probinsya ng Bulacan. Hanggang sa mga oras na ito, nagpapatuloy pa rin ang rescue operation sa mga stranded sa baha. Live mula sa Malolos, Bulacan, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, may numero na ba kung gaano pa karami ang hindi nasasagip dyan?
Actually, Cheryl, isa yan sa malaking hamon sa mga otoridad ngayon dahil wala naman talagang eksaktong numero ng mga kailangang ilikas o iligtas ng mga residente matapos matrap sa kanilang mga binahang bahay dahil ang ilan mas pinipili pa rin na manatili sa kanilang mga tirahan. Ang problema ngayon, ang bagal pa rin ng pagbaha o pagbaba ng tubig o baha dito sa ilang bahagi naman ng Bulacan kahit na paminsan-minsan na lamang yung nararanasang pagbuhos ng ulan sa probinsya.
Ngayon, entering kami ngayon dito sa subdivision, over.
Kasama ang News 5, pinasok ng mga tauhan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng Bulacan ang isang subdivision sa bayan ng Marilao. Nakatanggap sila ng tawag na may ilang pamilyang nagpaparescue rito matapos umabot sa lampas tao o mahigit 6 na talampakan ng lalim ng baha kahapon. Kanina, bagamat mas mababa na ang tubig, lubog pa rin ang buong subdivision. Maya-maya, isa-isa nang isinakay sa military truck ang mag-anak na ito kasamang 5 buwang buntis.
Magdamag na pong walang kuryente, tapos wala na din po kami makain. Pupunta po kami sa Bocaue, sa mami ko.
Sinubukan namang palikasin ni Bulacan Vice Governor Alex Castro ang ibang residente na nanatili pa rin sa kanilang bahay. Pero tumanggi ang mga ito at nananawagan na lamang ng ayuda. Unti-unti ring humuhupa ang baha sa ilang bahagi ng Marilao. Pero ang resulta naman, makapal na putik. Sa gasolinang ito, pinapala yung makakapal na putik. Hindi na mapakinabangan ang mga paninda ng grocery store na ito matapos mababad sa baha. Pilit namang nililinis ni Myla Lopez ang kanilang kainan. Yun nga lang, wala naman silang magamit na tubig panlinis. Ito yung walang tubig, pero anong ginagamit yung panlinis?
Ayun nga po, buti nga po kahit papaano itong drum natin nagkaroon ng tubig. Ayan po.
Eh baha din ho yan, tubig baha.
Oo, eh ano lang, kahit papaano yung putik na ganito, maialis man lang natin. Eh di pag nagkatubig, tsaka na lang namin ipa-final ng paglilinis.
Nagdulot naman ng pagbabagal ng traffic sa NLEX ang sangkaterbang basura, sanga ng puno at putik. Umapaw kasi sa mismong expressway ang Marilao River.
Ano mo, lahat ng batas nandyan naman eh. Yung Solid Waste Management Act eh. Ang kailangan lang talaga yung implementation at tamang disiplina ng tao. Ma-implement yung tamang pagtapon ng basura, paghihiwalay ng mga basura.
14 na bayan at lungsod sa Bulacan ang apektado ng baha dulot ng Bagyong Carina na pinalakas ng hanging habagat. Isa na riyan ang Malolos na mabagal ang pagbaba ng tubig. Lampas gutter deep o aabot pa rin sa kalahati ng gulong ng mga sasakyan yung baha dito sa MacArthur Highway na sakop ng Malolos, Bulacan. Yung pagbaha dito sa pangunahing lansangan na ito, malaking problema sa mga taga Malolos dahil nagsisilbi itong major entry at exit point ng lungsod.
Sinisisi ni Malolos City Mayor Christian Natividad ang mga kaliwat kanang reclamation project sa probinsya maging sa Manila Bay na naging dahilan daw kaya nagbabara mga pwedeng daluyan palabas ng tubig.
We welcome development. Of course, we all want to be progressive. O, given yan. The problem is, instead na magkaroon tayo ng mas malawak na tapunan ng tubig, abi pinaliit pa natin.
Hiling nila magkaroon ng Department of Water na tututok sa paulit-ulit na lang na problema ng pagbaha.
Billions of pesos are being wasted dahil on a yearly basis, pare-parehas ang experience natin. Baka naman pwede kami naman magtanong, may pag-aaral na bang ginagawa ang national government sa mga nangyayari sa amin dito?
Cheryl, sa mga oras na ito, bigla na naman bumuhos ang ulan dito sa malaking bahagi ng Malolos pero hindi na ito kasing lakas no, ng mga nagdaang araw. Ang problema sa ngayon naman, aabot na sa 1 kilometro yung pila ng mga sasakyan dito sa MacArthur Highway dahil nga kailangan magdahan-dahan ng mga motorista matapos ngang mataas pa rin itong baha sa lugar. Samantala, kaninang hapon, nagpatuloy naman yung ginagawang rescue operations sa ilang bahagi naman o barangay dyan sa Meycauayan, Bulacan. At ilan sa mga inuna nilang isagip yung mga sanggol at mga senior citizen matapos matrap sa kanilang mga bahay. Sa ngayon, minamadali na ng provincial government ang pakikipag-coordinate naman para maibalik kaagad yung supply ng kuryente at tubig matapos or oras sa tuluyang humupa na yung baha sa mga apektadong lugar dito sa probinsya. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.